Hello mga kalaro!
Hello, mga kalaro! Dahil gusto namin masaya rin kayo.
I-share namin sa inyo ang good vibes.
Kaya naman for today's video, samahan nyo kami. Ayan, mag-restock tayo.
Oo, ano bang mga need nating i-restock dito sa apartment mo?
Sa ilang araw kasi parang napansin ko na na paubos na I mean, ubos na talaga, wala na tayong coffee. Ikaw, ano pa ba napansin mong wala dito?
Okey. Ako, yeah, kasi ako mahilig po ako sa ano, mahilig ako sa pansit yan, sa pansit canton, noodles, tapos siyempre mag-stock na rin tayo ng canned goods, extra bigas kasi maulan po dito, mahirap bumili kapag ano, yeah.
Mm. Mm. Okay.
So ano, tara!
So, tara! Let's go! Hello mga kalaro!
Hello mga kalaro!
So, dahil hindi masyadong allowed dito mag-video sa loob ng SM, yeah, here's our view.
<chuckles>
Pababa na kami. Galing kami sa food court.
Ganda ng lips namin, oh.
Thank you sa ano, Bash lipstick. Wow! Lip tint pala. Lip gloss?
Lip.
<laughs> Ganito, hello.
Hello, baby. Congratulations sa picture mo. Nakita ko na. Ang ganda.
Nakita niyo na? Nakita niyo na dyan sa taas? Sino kasama mo?
Ha?
Kami.
Kami! <laughs>
Yung nasa listahan natin, wala na tayong coffee ni Kuya Alvin.
So, kailangan natin ng coffee, no?
Kailangan nag-stock tayo ng coffee kasi lagi tayo nagkakape sa apartment kapag nag-work.
Ano bang kinikrave mong kape?
Hindi ako <laughs> Gusto ko magkape. Magkape.
Ako magkape.
Sugar free.
Magkape. Pera!
Try naman natin yung coffee na may ano, na may parang vitamins or... Bigas! Wala pa tayong bigas.
Oo nga pala.
Ano ba, hindi tayo kumasya?
Sobrang taba mo kasi.
Wow, nagsalita ang mapayat, ang sexy, ang petite.
Ay, na bigas. Ano bang bigas ang cravings mo?
Tiger sana ako.
Roar.
So ay nahirapan po kami mag-decide ng bigas na bibili namin.
Sabagay.
At
Ito may kasama na siyang hipon.
hindi, bigas lang yan. Parang
Ay, bigas lang ba yan?
Ito, may kasama na siyang manok.
Wow.
Hindi.
Ano ba yung luto na agad?
Hindi. Sasaingin mo pa yan.
Sasaingin.
Ano ba yan? Ako medyo maputi siya. Mas maputi siya sa akin.
Ang OA ni Buffalo, just lahat naman ay matmatutog.
Wow!
<laughs>
Okay, egg. Bumili tayo ng egg.
Bakit brown egg?
2, 4, 6, 8, 10, 12. <clears throat> Can you do the math, please? 213 pesos 12.
Divided by 12.
How much is that?
213.
Come on, come on, come on.
200 divided by 10 is...
Sige na, kuha na lang tayo.
<laughs> Sorry. Ito naman.
Hindi, baka mas makatipid tayo kapag yung white.
Eh, di tingnan mo yung price.
Kumuha kasi ng magkano kasi.
Sige na nga.
Ito kasi isa, 213. The organic.
Ayan.
Itong isa naman, 109.
Magkano ba tong ano, maliliit?
Ano ba yan? Ba't kwek-kwek?
Ay, ano ba to?
Hindi naman tayo magcha-chopsuey.
<laughs> Wala kasi.
Sige, saka na lang tayo mag-organic egg.
Yeah.
May mga organic eggs naman tayo. Ang tara, akala mo na ang dami nating nailagay sa cart natin.
Mga itlog at kape pa lang.
Ang dami nating napagchikahan pero
Aabutin tayo dito ng Tomorrowland.
Andito na kami ngayon sa noodle section. Noodle section. Kasi hindi ko alam, hindi ko maintindihan ito si Miko minsan. Patulog na lang kami, biglang naghahanap ng biskwit, biglang naghahanap ng pansit canton.
Ito oh, ito kasi yung maganda, yung mga kasalo pack. Kasi malaki na siya. And bigger is better.
Sige, pili ka. Yes, alam mo yan. Pili ka.
Okay na yan.
Uy, pumili ka ng flavor na yung flavor lang na gusto mo, yung bias mo. Paano naman ako?
Ano ba? Ano ba gusto mo?
Chilimansi, team Chilimansi ako, di ba?
Ito na po pala yung flavor namin.
Dito na kami ngayon. Tapos na nakakuha na kami ng noodles. Delata na muna tayo. Team Pure Foods ako eh. Lalo sa corned beef. Meron pa tayo isa doon. Yung nabili natin ng
Ako, I'm torn between Pure Foods and Highlands talaga.
Yeah, okay din ang Highlands.
Diba?
Pero Team Pure Foods talaga ako.
Akala ko Team CJ the host.
Hindi.
<laughs> Hello?
Yun na lang, yung may save 10 pesos.
Ito. Pure Feds.
Yung ilaw na pang Bakit?
Nagugutom na ako, te. Buti na lang talaga meron ditong street foods, no?
Street foods na sa household tayo. May Lysol.
Ay, oo. Kung saan saan kasi natin, ayan, street foods.
Quick, quick.
Quick, quick. Diba? Oo. Ngi. <laughs>
Ay, ito na ata yun.
I-flex natin sa kanila yung mga ilaw. Ito po ay
5 watts lang tong isa, itong isa.
Ayan.
Okay na yan, tara na.
Okay na ba?
Try na natin to.
Eh, baka ganito yung kaliit.
<laughs>
Ate, hindi. Ganito talaga pag sa labas.
Masyadong maliwanag na nga.
Guys, comment kayo ng 1 kung ito. May poging dumaan. Grabe, binabanas talaga ako.
Paano yung banas?
<sighs> Ayan.
Ganito ba?
Yeah.
Light stick! Nakakahiya ka talaga kasama kahit
Sorry! Nadadala lang po ako ng emosyon.
Sa CR, tapos sa kwarto mo.
Hindi, sa CR at sa labas.
Kasi wala pa akong ilaw sa kwarto.
Ano ba yung, di ba meron na? Yung ilaw natin dati sa CR, nilipat natin.
Malamlam na yung nasa kwarto.
So ibig sabihin, yung nasa kwarto mo, yun ang ilalabas.
What if ikaw na lang ang ilabas?
What if wag na mag-ilaw, balik natin to lahat.
<laughs>
Wag na mag-grocery.
Kuha muna tayo ng spread. Spread.
Itong spread. Hindi. Eto, we are going to choose from these flavors. We have chicken spread, ham spread, bacon spread.
Real mayonnaise lang ako, te.
Ah, real mayonnaise lang.
Oo. Team real mayonnaise tayo. Bakit forbidden rice?
Forbidden rice. Bawal siya sa'yo. Itong pink rice. Nasaan yung pink rice? Ito. Ito ang para sa atin.
Bakit?
Bakla kasi tayo. Di ba nung naglabas tayo?
Yes, we're done!
Grabe, no? Ang dami nating nabili.
Wait lang, gusto ko ng chocolate. Ayan, naglilibot-libot pa rin kami. Hindi pa rin kami tapos.
Grabe, ang pagod naman itong pag-restock mo.
Pagod ka na ba? Ayaw mo na?
Hindi naman. Pero grabe po siya mag-restock. Parang buong bahay papalitan.
Oo eh.
<laughs>
And yun na nga, yes. Ginabi na talaga tayo.
Anong oras na, no? Nagpasok tayo ng mall at
Around 6.
6 p.m. Yeah. And mag-8 na, no?
Oo.
And ito po.
Konti lang naman yun napamili na.
Ay. <laughs> More on ano lang po kami, gala, window shopping.
Wow.
Yan.
Kaya naman sa mga hindi pa nakasubscribe, you know what to do.
Yes, please.
Bye mga kalaro!
Bye mga kalaro. See you in the next vid.